Mapagpalang araw, kaibigan, in Christ alone. Tres trese. At walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit. Sa makatuwid bagay, ang anak ng tao nasa langit. Gawa uno onse. At nagsasabi naman kayong mga lalaking taga-Galilea, bakit kayo nakatayo tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo ay paparitong gaya rin ng inyong nakikitang pagparoon niya sa langit. Siyete. Ng Gawa fifty-six. At nagsabi, narito, nakikita kong bukas ang mga langit at ang anak ng tao nakatindig sa kanan ng Diyos. Nasaan si Jesus? Nakatindig sa kanan ng Diyos sa langit. Maliwanag, siya ay nanggaling sa langit, siya ay umakyat sa langit. Ano po? Tandaan niyo yan, walang kokontra, sapagkat ang kontra, binubugbog ng bida sa pelikula. Tandaan mo yan, kaibigan. Ano po? Galacia four four. Datapwat nang dumating ang kapanahunan, isinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak sa ilalim, ipinanganak ng isang babae na ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Sinugo ng Diyos si Jesus sa lupa. Si Jesus nangaral, umakyat sa langit at nakatayo sa kanan ng Diyos sa langit. Amen! Amen. In Christ alone.